Ito, ito yung dalawa sa mga bumalik, ano. Tapos uh, tingnan natin yung ano, mga kasama nilang anim. So nandito lang yan, pag-alaga-ala eh. Ito, yung puti na yan. So tatlo na, no. Ito yung grisel, pang-apat. Ito yung isang blue bar. Yan. Bakit natin natatandaan? Dahil po sa singsing nila, ano? Tsaka yung mga spot nila. Kaya alam natin na may bumabalik pang ibon. Yan, yan. Yung, yung blue bar na yan. Kasama po yan sa bumabalik. So, anim na po sila. Yung dalawa na lang po ang hinahanap natin. Ayan pa po. Yung grisel na yan. Yung payat na yan. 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 Kita nyo? Yun, yung lumalakad na yun. Kasama po yan sa mga bumalik sa, na ibon dun sa tinos natin sa gentri. Tsaka yan po yung pangwalo. Yung white plate na yan. Ang itsurang hindi babalik eh, pero nakabalik siya oh. So after uh, a week, nakabalik po yung walong ibon. <coughs> So nalalaman po natin kung bakit at papaano. May mga spot po kasi ang mga ibon dito. So pagdating ng hapon, may mga nakatungtong po yan dito. Tsaka dyan. So itong puti na to, yan, dyan siya. May pares kasi yun eh. So hindi yan sa atin, pero natuto silang mamahay, ano po. Lalo na po itong batang ibon na to, ayan. Tinos natin siya, hindi naman atin yan eh. Pero may singsing siya. So kasama siya dun sa mga bumalik sa atin. Uh, baka sa mga susunod na araw, dadampot tayo ng mga itotos na naman dito para malaman natin kung ano yung homing nila, no? Yung homing instinct. Since nasanay na sila dito. At ito nga po, no? Bukas lang yung ating loft. May butas dyan. Maging ganun din, ganun din po dito sa kabila. So ito po, no? Yan, may nakatahan na dito sa trapdoor. Tapos bukas lang din po ito. Yan. Yan, bukas lang po yan, no? Ito yung kamay natin, no? So ganun po, no? So abang po natin yung ano, ito dagit din to, oh. Totos natin yan. Tingnan natin yung singsing. Yan, yan po lang yan. Totos natin yan. So halos lahat dito sa ating loft ay mga ligaw na ibon.
Dito na sila nakatira. Kaya sa mga susunod na araw, malalaman natin kung ano yung homing instinct nila na makabalik dito or makabalik sa mga amo nila. Hanggang dito lang po mga kalapatids at subaybayan niyo po ang aking mga itotos sa, na galing sa aking loft at pakisubscribe na lang po. Maraming salamat.